Talakayin po natin ang isa kilalang issue sa mundo ng billiards na kung saan tinatawag itong sharking, isang kontrobersyal na teknik na ginagamit ng ilang manlalaro.
Mhm.
Joshua.
At para ipaliwanag niya yan sa ating Prof V, kasama natin ngayon ang founder ng Sharks Billiards Association na si Hadley Mariano. Magandang umaga at welcome sa Rise and Shine Pilipinas, Hadley.
Hi, good morning.
Good morning. Can you explain to us ano ba itong sharking na to at paano ito nauugnay sa S B A?
Oo.
Okay, so um, sharking is a term na pinagbabawal o tabu siya sa bilyar.
Okay.
Mhm.
Ito yung habang tumitira yung kalaban mo, uh, dinidistract mo, kinakausap, o anything to do na para ma- matanggal siya doon sa focus niya.
Mm-hmm.
So yun yung pinaka-sharking.
Mhm.
Sa ibang tournaments, foul yun.
Grabe.
Oo. So, paano, paano nyo nasimulan to, yung ganitong concept? Kasi naintindihan natin sa traditional o sa standard billiard games, bawal magingay yung,
Ah, mm, bawal talaga siya.
Tahimik.
yung spotter pa yung nagpapatahimik sa audience pag titira na yung player, right?
Oo.
So, paano sa S B A?
Tama. Ah, nag-umpisa tong concept na to, ah, actually bata pa ako. Naririnig ko nag-uusap si Tito Puch Puyat, manager ni Efren Bata, tsaka
Mm-hmm.
Mm-hmm.
yung tatay ko. Yung dad ko naman, ah, siya yung dating manager nila ah, Ronnie Alcano, Dennis Orcollo, Carlo
Mm.
Okay.
Biado. So, nung time na yun, parang nagbibiruan lang sila. Eh, maliit pa ako. So, na, nag-joke, nag-joke sila, parang lagyan kaya natin ng konting trash talk kasi sa ibang sports meron eh.
Mm-hmm.
Oo.
Ah, joke lang sa kanila.
Okay.
Pero sa akin, nung bata ako, sabi ko, oo nga no. So, tumatak siya sa isip ko hanggang sa dito na ngayon.
Mm.
Try ko kaya i-apply sa liga.
Okay.
Okay. What can you say about the effect on the mental part of the player itong sharking?
Hmm.
Mm-hmm.
Nung una, syempre, very uh, culture shock.
Mm-hmm.
Culture, culture shocking sa kanila.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kasi, syempre, tahimik nga ang bilyar eh. Meron pa isang player namin na alala ko, team captain siya ng uh, Taguig Stallions.
Mm-hmm.
Unang-unang tira niya, sumablay siya agad, tas madali lang.
Okay.
Sabi niya, pag after nung game, sabi ko, oh no, anong effect ng sharking? Sabi niya, boss, grabe. Titibay dibdib namin dito.
Oo.
Pag nasa labas kami, baliwala na ang ano.
So it's unlike it's like an unconventional way of playing billiards pala.
Yes, yun. Oo. So, meron ba rin bang boundaries? K- Kasi uh, we understand na pwede mong i-trash talk yung kalaban mo and the audience can participate with sharking.
Hmm. Hmm. Hmm.
Sa, meron pa rin ba kayo siniset na boundaries para fair play pa rin yung laban?
Tama, tama. Meron of course. Meron of course. Ah, sa players namin, although ah, this is an unwritten rule, nag-usap yung mga players, parang, kasi syempre sa kahit ano sport, may mga unwritten rules tayo. Dito sa amin, unwritten rule namin is yung, bawal, yung as a player, bawal mo gulatin or yung sigawan. So mag, mag-sharking ka ba, yung salita lang.
Okay.
Ano pa rin, a gentleman pa rin ang dating.
Mm-hmm.
Okay.
Pero syempre, hindi natin control yung crowd. Ibang usapan yan, di ba?
Okay.
Oo.
Alright, alright.
Pero
Kahit sa sport.
Okay.
hindi naman dapat naabot sa murahan yung mga players.
Oo.
Siyempre, siyempre, walang ganon.
Oo, wag ganon.
Walang ganon.
Ah, okay.
Oo.
Kasama siya sa guidelines namin.
So may Mm-hmm.
Kumusta naman yung reception ng sharking na ito sa audience, sa other players?
Um, Sa ngayon, syempre, expected ko na merong tinatawag na mga purist yung sport.
Okay.
Aha, aha.
Na syempre, ayaw kong baguhin to kasi ano na yan eh, yan, bilyar na yan eh.
Oo. Oo.
Pero para sa akin, kailangan eh. Kasi para mag-grow yung sport, mag- mag-cater ng mas, ma, mas
Mhm.
Mhm.
wider fans, mas maraming manood talaga.
Alright.
So yun yung pinaka-idea namin.
Eh, hingan kita ng reactions dun sa Motivated Vil- Billiard League ng isang content creator ni Rendon Labrador.
Mm.
Ano masasabi niyo dito na ginagaya nga niya kayo?
Mm. Hindi ako familiar kay Rendon, ano, Lab, Labrador?
Labrador, oo, yung uh, content
Ganon?
Lab, ano lab?
creator. <laughs> Labrador.
Parang aso ah.
<laughs> Ah, Labrador, sorry.
<laughs> Labrador,
Labador.
Labrador, sorry.
Labrador. Ah, okay, okay.
Ikaw talaga.
My mistake, my mistake.
Ano, ano, nag, nagcha-challenge siya ng S B A?
<laughs> My mistake. Yes, so she challenged yung S B A.
Ah, ba okay yun ah.
Mm-mm.
Sige, I, I'll look into it.
Ah.
Isa-search ko si Rendon.
Mm-hmm.
Uh, which is good, no? Kasi, I mean, um, we know that billiards is one of the sports na talagang you have to use your mind, 'di ba?
Mm. Mm. Mm.
And para guluhin yung utak mo, eh, that's something
Pero para sa akin, lahat naman ng sport may mental eh.
Oo, yun yung nabanggit mo kanina eh.
Di ba? Mental lang. Kato,
ganon.
Oo.
example, basketball, nag-free throw ka. Very mental yun.
Mm-hmm.
Pero tingnan mo yung crowd, tingnan mo yung mga players, ginugulo ka.
Okay.
It's the same with billiards eh. Tumitira ka, mental din siya.
Oo.
Oh, okay. Inisip ko kasi ako whenever I play billiards compared sa other sports ko, parang more of endurance ako dito, eh, mas nafo-focus ko endurance ko.
Mm.
Mm-hmm.
Mm.
Ah, second thought ko yung mind na gagamitin ko.
Mm-hmm.
On the other hand, with billiards, talagang bago ka tumira, you have to check first or you have to really make
Mm.
Oo.
sure na yung utak mo yung gumagana.
Mm.
Siguro ah, on the audience part or someone was
Yes, oo.
Mm.
not really into it, ganun yung tingin ko.
Mm.
Pero
Mm-hmm.
Pero physical din ang billiards.
realizing, no, talagang utak nga.
Mm-hmm.
Kung makita mo mag-practice yung players, four
Okay.
Yes.
hours, eight hours a day, subukan mo yumuko ng
May mga
Yung consi-,
yumuko.
warm-up ba yan?
<laughs> Meron.
yung consi-, yung
May drills
Talaga?
consistency.
din sila. May drills.
Oo.
Pinapractice yung break,
Oh.
Mm-hmm.
pinapractice yung mga certain situations.
Mm-hmm.
Mhm.
So, hindi, sport talaga ang billiards.
Kasi mahalaga dito yung consistency ng tira mo eh, no?
Mm. Of course.
Kasi for the first two rounds, medyo okay pa yun, pero
Mm. Tsaka, kung
Mhm.
yung para ma-maintain mo.
mapapansin mo yung form ng billiards, very unorthodox siya. Hindi siya natural form ng tao. So,
Yes.
Yes.
kailangan talaga pinapractice.
Oo.
At pag hindi ka nag-practice, nawawala eh. Kasi nakayuko ka <laughs> gano'n.
Oo.
Hindi naman siya ano eh, natural sa atin.
Ang galing, no? Ang galing.
I mean, your organization, S B A, uh, did start, it started when?
Mm. Uh, it started, the league itself started this year. Pero uh, Sharks bilang uh, uh, billiard organization started uh, roughly towards the end of twenty twenty.
This year. Okay. Okay.
Mm-hmm.
So matagal na, matagal na siyang...
So, kumusta? Ano naging improvement ng billiard industry because of these organizations?
Uh, I think nung nag-start kami kasi walang nagpapalabas ng billiards nung time na. Kasi nga pandemic.
Okay.
So kami lang yung nagla-live ng billiards. Uh, under controlled environments, syempre.
Okay.
Tapos uh, dun sa amin na-discover yung iilan sa mga sikat na players ngayon tulad ni A J Manas,
Mm-hmm.
Hmm.
si Benok, si Bernie Regalario, and uh, some other players. Kasi nung pandemic, walang malaruan, syempre
Mm.
Hmm.
walang exposure. Dahil nagkaroon ng ganun, nakakuha sila ng sponsors sila, managers, naka, napadala sila sa ibang bansa.
Okay. Mag-sharking nga tayo. O, kunwari ako yung player. Guluhin niyo ako.
Oo, oo.
O sige mga ka-R S P, shark niyo rin ka, shark, i-shark niyo rin ako sa mga bahay ninyo. O, mag-i-start na ako. O, ayan.
Oh, sablay, sablay, sablay.
O.
Ah, ganon, oo.
Oh, ganun siya.
<laughs> Wala, parang...
O, ikaw naman, ikaw mag-ano.
Uh... <laughs>
Ikaw mag... Uh, o, tigilan mo ako, hindi ganyan yan.
Hindi, para, oo, para,
<laughs> Ganun dapat.
ganon, oo.
Patay tayo dyan.
O sige, imbitahan, imbitahan mo na ating mga ka-R S P na panoorin ng S B A sa P T V Sports Network.
<laughs> Uh, good morning guys. Uh, invite ko kayo manood ng uh, Sharks Billiards Association live sa Sharks Arena para ma-experience nyo na uh, yung ginawa naming spectator sport. So hindi na lang siya masaya panoorin sa T V, pero mm-hmm. yung live natin, ibang klase yung atmosphere, ibang klase yung experience niya. So punta kayo dyan.
Saya naman.
Alright, thank you po, uh, Sir Hadley, sa impormasyon na ibinigay niyo sa amin tungkol sa teknik na sharking sa larangan ng billiards. Mister Hadley, muli mga kapanayan po na, o nakapanayan po natin ang founder ng Sharks Billiards Association na si Hadley Mariano.
Thank you, Hadley.
Thank you.